To this video guys, magsisig tayo guys. Gayat-gayat ng karne. Belly ang gagamitin natin, liempo. Yung pisa natin. Mahirap mag gayat, medyo mapurol na yung kutsilyo natin. Pagtiisan na lang. Yan, ganyan lang kalaki. Tapos mikos-mikos, lagyan ng mga pampalasa. Marinate konti. Tapos, magsiga na. Kasi para ihaw lang natin konti. Yan, yung isang pisa natin, tenga. Na ano na natin. Na <clears throat> ihaw na natin. Hanguin na natin yung tenga. Kasunod naman yan ay yung liempo. Yan. Salang natin yung liempo. Medyo mabusisi lang tong magsisig, oy. Pero gusto mong kumain, kailangan mong kumilos. Paminsan-minsan lang magsisig. Sa ngayon taon yata, mga pangatlo. Yan. Fast forward na natin yan, gayat na. Pinalabas ko yung medyo malaki kong ano, itak na kasi ano, purol na yung isang kutsilyo kanina. Mahirap pa naman maggayat ng sisig, paliliit. Ano, dali lang. Basta maganda yung gamit, dali lang magayat. Tapos salang na tayo. Nilagyan na yan ng ano, mga lamas, panakot. To the rescue na yun yung mga kids kasi gutom na, alas 7 na to ng gabi. Oh. Yan. Mayonnaise na. To the rescue si mga kiddos natin sa mayonnaise. Nag-aagawan pa kung sinong maglagay. Inagaw pa ni Bunso yung mayonnaise. Gusto siya maglagay daw. Mga bata talaga. Kaaway pa. Mikos, mikos, mikos. Yan, si Bunso na naman ang naglalagay, oh. Sese. Tinga at saka laman ng pork. Pork belly yung ginawa natin. Oh, pwede na yan.
Tama na yan. Kulang yata sa ano. Medyo kulang sa mayonnaise. Sige lang. Di naman nauubos yan. Pag iniinit, lagyan na lang. Yung iba kasi malapot masyado yung ano nila. Sisig. Di ko pinaalam sa kanila tinga yung ginagawa ko. Di kakain ng tinga tong mga bata eh. Di nila nakita, nagayat ako eh. Yung laman lang. Kakain sila ngayon dito. <laughs> Pag pinakita mo, hindi kakain ng tinga eh. Kaya di ko pinakita. Mikos-mikos konti. Tikman natin konti eh. Okay na ba? Tikim. Dagdagan pa konti. Kulang pa sa mayonnaise. Sarap din ito pag may mayonnaise eh. Tapos, lagyan mo ng itlog sa ibabaw. Ah, sarap. Okay na. Pwede na yan. Oh, yan ang sura, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Kain na muna.